Magandang araw sa ating lahat, mga katropang maglalado. Ito yung mga itinanim ko na seeds ng pechay 3 days after sowing. Ayan po mga katropa, oh, tumubo na sila. Dinirect planting ko na mga katropa, gawa ng gahol na sa oras. Ayan. So bali ang gagawin ko na lang dyan, pagka may mga magkakadikit na mga puno ng pechay ay ililipat ko na lang para evenly distributed sila dyan sa container. So yan, nagtanim-tanim ako mga katropa, gawa ng ang mahal ng gulay. Malaking tipid na po pag may tanim tayong mga gulay sa palibot ng ating tahanan. Ayan, oh. At dito sa likod ng aming bahay, dito sa bubong ng aking manukan ay meron ako ditong mga talbos ng kamote. Ayan, oh. Ang garapang galing doon sa likod. Nahayaan ko lang na dumami dyan. At yan ay magigi kong talbusan. Kita nyo naman, oh, talbusan. At ito naman mga katropa, yung aking incubator. Ayan, oh. Kakaunti ang nakasalang. Medyo matumal ang pasalangan ngayong mga panahon. Off-breeding season na po kasi. At ito mga katropa, meron din ako ditong seeds ng sitaw. At ito ay mag-iisang taon na dito sa garapon na ito. Ayan, pamimigay ko na yan at oh, baka masayang lang. Madami pa akong mga seeds ng sitaw sa school.